Hapon idol. Ug mayong hapon diya, mga guys. Shout out ko sa na kuan diya nagluto na. Ako pa, guys, wala pa ko nakaluto. Naapo ko sa akong tanom, mga guys. Diri sa akong palya ko, mga guys. Ayan palya, mga guys. Naalagaan to, mga guys, para tong bata, mga guys eh. Ano? Ang talong pa, mga guys, kaiba tong talong, mga guys, sa ampalaya. Kasi ang talong, kailangan mo talaga tong ano, mahal ang mga bulong nito. Ang ampalaya, pwede lang kahit mura-mura lang bulong. Makakatipid rin sa sili, mga guys, yung mura-murang ano, bulong. Pero mga guys, ginagamit ko mga bulong to, mga guys, mga Cool Star o mga kuan ay, mga bulong sa mga talong o ampalaya. Eh, ang Cool Star, mga guys, ay mutuhop gid sa mga bunga, mga guys, gud mudagan mo dito sa mga bangag sa mga ulod. Ah, mga guys. Ayan. Ayan. Ayan, mga guys. Idol, God luck sa inyo. God bless tanan niyo diya. Maayong hapon niyo. Thank you.